<laughs> Nag-aaway sa filter.
Grabe naman ang filter!
Hanapan mo daw kami dalawang jowa. Hanapan mo kami dalawa.
Wag na, baka mag-away pa kayong dalawa. Saan ba kayong dalawa? Saan ba kayo?
Nasa ano, UAE.
Nasa Abu Dhabi. Taga Abu Dhabi lang dapat ah.
Siyempre ano, kami.
Ah, maka-request ka wagas ah. Gusto mo makakita ng ganon? Na, gusto mo taga Abu Dhabi ang maging boyfriend mo?
Ah, Diyos ko, hirap-hirap. Oo nga.
Dami-dami mong tagapanood eh.
Baka meron ka dyan nanonood taga Abu Dhabi.
I-check mo sa Yellow Basket mo.
I-shoutout mo kasi yung mga
Mag-order ka sa TikTok.
Oh,
<clears throat> Meron doon. Oo, free shipping.
<laughs>
yan, sige.
I-shoutout mo kasi yung mga taga Abu Dhabi para panoodin ka.
Shoutout po sa mga taga Abu Dhabi ha. Kung saan man kayo, dyan na lang kayo.
Uy! <laughs>
Oo.
Miss na miss namin yung
Saan kayo sa Pilipinas?
taga Manila kami.
Taga Tondo.
Ah, taga Tondo.
Oh, so mga taga Tondo dyan, kita kits na lang.
Hindi, taga Bicol.
Kailan kayo uwi ng Pilipinas?
Kakauwi lang namin, papauwiin mo na naman kami.
Hmm. Hindi kayo umuwi, dyan na lang kayo.
Sino yung lalaki?
Ah? Wala nang lalaki. Naubos na kanina. Nagsilayasa na sila. Oo.
Hanap na lang kami para bukas.
Tama. O sige, ano na lang, taga Palawan na lang.
Sino?
Bigyan mo akong taga Palawan.
Taga Palawan?
Para dyan na ako titira sa Palawan.
Hmm. Ito daw, oh, Pinoy na lang kayo, original pa. Ah, Pinoy na lang kayo, original pa. Pero yung picture niya, hindi kanya.
Kaya nga, Pinoy naman hinahanap namin eh.
Ha?
Pinoy naman hinahanap namin eh.
Oh, Pinoy daw ang hinahanap. Mm-mm.
Akyat po yung ano, yung taga Palawan. Single po ako. Ako nabubuhay sa'yo.
Hindi nga. Sure ka sinasabi mo?
Bakit hindi? Ako na.
Sino talaga yung nanonood sa akin? Yung nakaitim o naka-blonde?
Ako.
Kaming dalawa.
Hmm. Ito kunwari hindi kunwari daw hindi marunong mag-open ka mo.
Nakapalo pa ako sa Facebook eh. Hindi, hindi talaga ako pala gamit ng TikTok. Sa Facebook ito pinapanood, hindi naman sa TikTok eh.
Hmm.
Ay, yung mga ano mo reels.
Tuwang-tuwa kaya ako sa mga reels mo.
Ano, Ace, single ka rin. Ilan taon ka na? Pakita nga sa camera.
Hindi ba ako nakikita?
Hmm. Doon ka makipag-usap na.
<laughs>
Sabi niyo yung ano dyan. Oh.
Ayan.
Okay na.
Di ba?
Walang labas
Oh.
Kambal ko nga to.
Ilang taon ka na? Sino ba si Ace inyong dalawa?
Ako.
Ikaw yung naka-black?
si Chubbs.
Si Chubbs.
Chubbs tsaka si Ace. Ilang taon ka na, Ace?
29.
29. Si Chubbs?
28.
Single, sino single sa inyo? Single ba kayo? Ikaw, Ace?
Siya.
Ikaw hindi?
Single nga, kaya nga naghahanap ako.
Ah, okay. Kailangan nyo ng...
Naka-break ko lang
Ano kailangan nyo, boyfriend?
kahit ano.
Ako, ano, boyfriend.
Okay.
Pwede rin akong girlfriend.
Sige. Guys, may kaibigan tayo dito, no? Si Chubbs and si Ace. Magaganda. Pero, hindi ko alam ba't hindi mabenta. Anong nangyari? I love you too, mami. Anong nangyari?
Sa akin.
Diba? Maganda pero hindi mabenta.
Wala. Grabe.
Yeah.
Huwag mo kasi love.
Okay na yon. Hindi kaya. May sumisilip na bato, oh. Pwede bang lunukin yan tapos sumigaw ng Darna?
Ano naman ba to?
Kamukha niya si ano, no? Si ano, si... Sino ba yun? Yung artista?
Sino po?
Ethel Buba ba yun?
Hmm. Kamukha ko o kamukha ng bato?
Ah, baka ng bato. Nawala na yung gana ko ba? Tsaka, naiinis kasi ako pag sobrang, sobrang likot ng camera tapos hindi nag-open cam.
Bakit?
Totoo talaga, naiinis talaga ako. Kaya, no, parang ano ba, nawala yung gana ko ba? Hindi, marami, marami, maliban sa inyo, marami pa kaninang umakyat na ano, papansin ba?
Uy, pag umaakit ako, hindi ako
Ha?
Hindi.
Ano?
Opo, eh, nandito.
Kala ko sabi ni Kuya Anjanet ang bayari.
May sarili.
Ano po, hindi naman ako malikot eh. Pag umaakit ako eh, tsaka naka-open cam kaagad ako eh. Kasi nakikita ko galit na galit ka na eh. Parang ano eh. Umakit na yung mukha mo eh. <laughs> Baka
Asa na? Wala.
Ay, i-chat na lang nila kayo kapag ano.
Ayan.
Tapos pili na lang kayo. Marami magchat-chat sa inyo, maniwala kayo.
Filter.
Kaso nga lang, yung i-chat, si Ace lang kasi account niya to eh.
Walang problema.
Ah, problema. Ah, bagay, kaya nyo naman ng buhay nyo. Kaya nyo ng sarili nyo.
Parang pa ako mag-ano.
Matanda naman na kayo. Oo. Yeah. Kaya nyo nga sarili nyo na mag-isa. May jowa pa kaya? Huh?
Yung kanina mo, yung nasa live, naka ganun ganun, no?
Oh.
Ay, gusto ko itali yung kamay eh. Char. <laughs>
Naiinis kayo?
Ano yan? May filter. Ikaw, asa na, lalaki?
Hmm. Mag-in live na ako.
Oh, sige, sige.
Sige na, matulog ka na.
Thank you.
Makapag-ayos ka na sa asawa mo.
Antok na antok ka na eh. May harapin.